So sa video na to, Lods, papakita natin yung lakatan. Yan. Mahal na ngayon ang lakatan, di ba? Paano nga ba pinapahinog yan? Kasi yan, hilaw yan eh. Pag hinayaan mo kasing mahinog ng kusa yan, ang mangyayari dyan, hindi pantay-pantay yung pagkakahinog niyan. Katulad nito, galing pa to ng pier. Yan. Kay Suki to sa Balintawak. Yan, oh. Diyan din kami kumukuha ng ano, ng mga paninda namin. Bali sila yung parang consignee na pinagkukuhaan namin tapos nire-retail namin sa palengke.
Pero bilog.
Yan. Hilaw namin yan na binibili para maiwasan yung ano ba, yung mga reject na pipitpit.
Maganda, oh. Bilog. At least bilog.
Yun. Kasi pagka hinog mo na siyang binili tapos nilagay mo sa sasakyan, hindi kasi maiwasan dun yung ano eh, napipitpit, nasisira yung gilid, nalalamog, di ba?
70 yan,
Kaya ang ginagawa namin, hilaw muna siyang ano, bibilhin tapos
Lakatan. Nasawsaw na yan, te? Ay, hindi pa.
ano yan, bali lalagyan ng tubig na may itril.
Isawsaw pala.
Yung itril, pampahinog yun.
Sasawsaw para pantay yung hinog.
Chemical siya na pampahinog.
Meron kasi yung
Tapos tinitimpla mo na yun sa ano, sa timba bago nilalagay diyan.
itril
Kasi may ano yun eh, dapat hindi matapang yung pinaka
ng saging. Ginagawa nila. Nilalagay
timpla niya para hindi masusunog yung pahinog.
isang timba.
Kasi pagka masyadong matapang, mabilis mahinog, mabilis mangitim. Kailangan tamang-tama lang.
Yung
Oo. Saka ginagawa kasi nila na pagtitimpla, yung isang balde,
mineral. Yun yung nilalagay.
bale isang cup lang yun ng ano, ng mineral, yung maliit na cup, ganun lang karami na itril.
Ginagawa pang papahinog.
Yan, ang ginagawa ni ate, ganyan. Pinaplastic muna. Hindi pa naisawsaw yan eh. Sawsaw kung tawagin. Nilalagyan ng tubig na may itril. Yun yung nakikita nyo sa palengke, magaganda na. Pantay yung pagkakahinog. Kasi yun, nilalagyan ng pampahinog para maganda yung kakalabasan. Kasi kung hindi, naku, ang daming lugi niyan. Dami mong lugi dyan. Kasi pag sinasabing baklas, yung kusang na hihinog, meron dyan sa gitna, hindi hinog. Yung gilid, hindi hinog. O, paano mo ititinda yun? Tatapon mo yun. Pinapatanggal ng mga customer yun at saka ayaw nila ng ganun. Kailangan, ano, bale, pantay-pantay. Tsaka para magandang tingnan.
Wala kasi sa Isabela.
Yan, oh.
May medyo konti din.
Kikilo na.
2, 3.
Lalagyan, tapos lalagyan na ni ate yan ng ano, pampahinog. Yan, oh. Yan, lalagyan na ng pampahinog. Yan, tubig lang yan. Tubig. Pero may gamot yan.
Para kay Edwin.
Pampahinog, itrel. Para pag nahinog na, titinda mo na. Wala masyadong sira. Kasi matigas pa yan eh. Matigas pa siya. Pero pagkahinog na, tapos ginanyan-ganyan mo ang patong, ay nako. Lamog na yung iba niyan pag dumating doon sa ano, tindahan mo. Yan, dalawang araw yan bago mahinog. Yan. Dalawang araw lang. Isipin mo, dalawang araw lang. Samantalang kung kusang papahinugin, yung hindi mo siya lalagyan ng itrel, aabot ng mga 5 araw, 4 na araw, ganun. Tapos hindi papantay, hindi pantay-pantay. Yan. Tapos binubutasan niya dun sa baba para lumabas yung tubig. Gagamitin na naman ulit yun sa mga ibang ano, dun sa mga natirang paninda niya para mahinog ng maganda. So, yun lang mga lods. Salamat sa panonood. Salamat talaga. At support nyo rin sana. Pakishare na lang. Salamat po.